Naglunti na kami ng mga pili na inani namin sa bukid at pagkatapos ay binenta na namin ang mga lagting nito. Ang mga balat naman nito ay hindi namin itinapon. Gumawa kami ng mantika mula dito at nasa isang bote ang nakuha namin. Kinaumagahan na nga ito kasi dumating kami kahapon galing sa bukid ay alas kwatro na ng hapon at napakalakas pa ng ulan. Paglunti ang tawag nitong proseso dito sa amin o yung pagpapalambot ng balat nito para mas madaling mabalatan kasi ang ibebenta namin ang shell nito na may lamang nuts or kernel o lagting naman kung tawagin dito sa amin. Imbis nga na pakuluan sa malaking kaldero ay aagunan o papausukan namin ito dito sa lutuan ng kopra ni Papa. Pangalawang beses pa lang namin ito ginawa at natutunan namin ito sa bayaw ko kasi ang nakasanayan talaga namin ay nilalaga ang pili sa mainit na tubig. Sa ganitong paraan ng paglunti, napatunayan namin na mas madali at mas mabilis lumambot ang balat ng pili kaysa sa paglalaga nito. At habang nakasalang ay kailangan wisik-wisikan ito ng tubig. Ilang minuto nga lang ay lumambot na kaya nakapagsalang kaagad kami sa pangalawang sako. Gumagamit nga pala kami dyan ng kagkag kasi napakainit ng singaw ng agunan at para mas mabilis maikalat ang mga pili. Habang nakasalang ay nagsimula na rin sa pagpipilsit o pag-alis ng balat nitong pili. Diretso ito sa tubig kasi hindi talaga maiiwasan na may natitira pang pulp o yung paborito nating kinakain kapag nilalaga ito. Hindi nga pala namin ito itatapon kasi gagawa kami ng oil mula dito sa pulp. Kapag ganyan na kulay dilaw, sigurado mahandab at kapag mahandab ay mas maraming oil ang pwede nating makuha. Mas mabilis nga pala lumambot itong pangalawang salang kaysa doon sa una at tumambay nga muna ako dito para kumain kasi napakasarap nitong pili. Isang balde nga pala ng lagting ang nakuha namin doon sa unang salang at isang balde din dito sa pangalawang salang. Lagting ang tawag niyan dito sa amin at yan ang ibebenta ng per kilo at nalaman nga namin na nagmura na ang kilo, forty-five pesos na lang. Sa inyong lugar po ba, magkano na po ang kilo ng lagting? Ibinilad nga pala namin ito sa araw para matuyo ang shell nito para kapag ibinenta ay walang resiko. Kami naman dito ni Mama ay nagsimula na sa pagpipiga nitong mga pulp gamit ang manipis na tela. Pambahay ko nga sana yung nadamit kaso wala na akong nagawa kasi nagunting na ni Mama mo. Sa pagpipiga nga nito ay kailangan talaga may sapat na lakas kasi kung hindi mo itotodo ang pagpiga ay hindi naman lalabas ang katas nito. Habang tumatagal ay nakakangalay at masakit sa kamay lalo na kung makikita mo itong isa pang plangganang pipigain. Hindi na nga namin inubos kasi masakit na talaga sa kamay. Kinalahati lang namin ang laman ng planggana. Nangalay nga talaga ang kamay ni Mama kasi sabi ko pagbilang ko ng three saka itatapon pero one pa lang, tinapon na. Eto nga pala ang lahat ng nakuha naming katas mula sa pulp at tinakpan muna namin ito ng tela para hindi mapasukan ng dumi o insekto. Pagkatapos ng labing limang oras ay ganito na yung naging itsura. Gumamit kami ng malalim na kutsara sa pagsarok at dapat dahan-dahan lang kasi ang kukunin lang natin dito itong nasa ibabaw. Yan ang dahilan kung bakit hinayaan lang muna sa planggana ng ilang oras para lumitaw ang mantika nito. Noong nakaraang taon ay gumawa rin kami nito at ang nagawa namin ay kalahating bote. Nilagyan yun ni Papa ng Efficascent oil para may cooling effect at yun ang pinapanghilot niya kapag sumasakit ang kanyang paa. Naubos na nga pala namin kasarok lahat at eto naman ang natira sa planggana na hindi na kailangan. Isinalang na namin ito sa kalan at lulutuin natin ito sa loob ng thirty to thirty-five minutes. Habang inahalo nga ito ni Papa nung kumukulo na, naiisip ko na parang Ice cream na ang flavor ay mangga. Sa pagluluto nga nito, kailangan halo lang ng halo hanggang sa lumabas ang oil nito. Napakabango ng oil nito, amoy na amoy pili. Kapag ganyan na yung itsura na parang tutong na ay pwede na yan hanguin. Meron nga rin pala itong ugok, katulad kapag gumagawa ng mantika mula sa gata ng nyog. Ugok ang tawag niyan dito sa amin. Shoutout nga pala muna sa mga taga San Fernando Prieto Diaz. Kung nagustuhan niyo po ang video natin ngayon, pa-share naman po. Diyos mabalos!